Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Sa gitna ng tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China kaugnay sa mga issue sa West Philippine Sea, nanawagan si Chinese Ambassador Huang Xilian na dapat mabigayan ang dalawang bansa.
We hope that the Philippines will meet China halfway, manage maritime differences properly through dialogue and consultation, and jointly maintain peace and stability in the South China Sea and the sound development of bilateral relations.
Daw na rito inalmahan ng Chinese Foreign Minister ang joint patrols ng Pilipinas at Amerika sa West Philippine Sea. Nagbabala rin sila sa ibang bansa na huwag makialam sa sitwasyon. Iginiit naman ng ating Department of Foreign Affairs na lahat ng aktibidad ng Pilipinas ay ginaganap sa loob ng Exclusive Economic Zone ng bansa alinsunod sa international law.
Samantala, sinabi rin ni Ambassador Huang na maling-mali ang pagbati ng Pilipinas kaugnay sa katatapos lang na eleksyon sa Taiwan. Paglabag daw ito sa One China Policy. Una nang sinabi ng DFA na ang pagbati ng Pilipinas ay paraan ng pasasalamat sa Taiwan dahil sa pagtanggap nila sa halos 200 OFW roon. Patuloy naman daw kinikilala ng Pilipinas ang One China Policy. Tumanggi namang magkomento si Huang sa buwelta ni Defense Secretary Gibo Teodoro na gutter level talk ang pang-insulto ng China kay Pangulong Bongbong Marcos. Sinabi kasi ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning noong Martes na dapat magbasa-basa si Pangulong Marcos ng tungkol sa Taiwan para hindi raw magkamali sa kanyang mga pahayag. Dagdag ni Teodoro, hindi naman siya nagulat sa pahayag mula sa isang bansang salungat ang pamumuhay sa Pilipinas at paulit-ulit na gumagawa ng propaganda at nagpapakalat ng maling impormasyon.
Sinimulan na ng gobyerno ang proyektong bubuhay daw sa Ilog Pasig para makatulong sa ekonomiya, sa transportasyon at turismo.
We do not want a river that is instantly made picturesque by coats of paint. We want a river whose transformation sinks to its very bottom. It will be a people-centered and community-driven development, with ideas crowdsourced from experts and carried out with political will.
Kahapon po pinangunahan ng Pangulo ang pagpapasinaya sa 500 metrong showcase area ng Pasig River Urban Development Project. Plano nitong pagdugtungin ang Manila Bay at Laguna de Bay at maglagay ng 50 kilometrong walkway at bike lane. Magkakaroon din ng Central Park na tatawaging Marcos Park.
Target matapos ang proyekto ito sa loob ng 3 taon. Ayon kay Human Settlements and Urban Development Secretary Jerry Acuzar, 18 bilyong pisong kailangan para sa proyekto at si First Lady Liza Araneta Marcos ang nangunguna sa pangangalap ng pondo mula sa pribadong sektor. Plano namang ilipat sa dalawang malalaking housing project ang hanggang 10,000 informal settler na masasagasaan ng proyekto.
May hawak na ang COMELEC na mga signature form na nagsusulong ng charter change. Paalala naman ng isang retiradong Chief Justice, minor revisions lang ang maaaring gawin sa saligang batas sa pamamagitan ng People's Initiative. May unang balita sina Maki Pulido at Sandra Aguinaldo.
Sa mga larawang ibinahagi ng Commission on Elections, makikitang natanggap na ng ilang mga local COMELEC offices ang mga signature form para sa isinusulong na pag-amyenda sa saligang batas sa pamamagitan ng People's Initiative. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, galing sa 400 munisipalidad at syudad ang mga signature form at patuloy daw itong nadaragdagan. Kasama dito ang District 3 sa siyudad ng Maynila, gayon din ang District 3 ng Quezon City at ang mga COMELEC office sa Pangasinan. Sinimulan na rin ang pagbibilang para makita kung nakamit ang kinakailangang bilang ng mga pirma na 3% ng rehistradong botante sa isang distrito. Sabi ni Garcia, kapag nakamit ang tamang bilang ng pirma, magpapalabas ng certification ang lokal na opisina ng COMELEC na gagamitin naman ng mga nagsusulong ng People's Initiative sa paghahain ng petisyon sa COMELEC main office sa Maynila. Kailangan nilang makakalap ng di bababa sa 12% ng registered voters mula sa buong bansa.
Mag-i-issue po ang en banc ng isang resolusyon finding sufficiency in form and substance and ordering the election officers na may hawak ng mga signature pages na sinubmit sa kanila to verify now the signatures. Titingnan po niya isa-isa yung signature sa bawat page, sa bawat form. Aalamin niya si A ba registered voter, active pa ba ang kanyang registration as a voter.
Isa sa alang-alang din daw ng COMELEC ang mga naglabasang report gaya ng bilihan ng pirma o kaya ay mga taong pumirma pero hindi alam kung para saan ang pirma nila. May paraan din daw naman para mabawi ang inyong pirma.
Wala pong makakapagbawal din sa isang tao na magsasabi na, eh, hindi ko naman naintindihan yung pinirmahan ko eh, so pinabawi ko yung pirmang yan. So yung local COMELEC namin will just take note, binawi yung pirma. Pwede po niyang patanggal mismo ng local COMELEC. Sa ating pong ordinaryong buhay, hindi ka rin basta pumipirma ng kahit na ano, nang hindi mo naman naintindihan yung pinipirmahan mo.
Sa ngayon, wala pa raw natatanggap na formal na petisyon o reklamo ang COMELEC. Pero kung meron, aaksyonan daw nila ito agad. Itinanggi naman ng COMELEC spokesperson na may nilaang karagdagang 12 billion pesos ngayong taon para sa charter change.
Kung titignan niyo po yung 2024 Government Appropriations Act, na ilagay po yung karagdagang pondo dun sa conduct and supervision of elections, plebiscite, referenda at iba pa. So ito po ang tinitignan namin ay pondong binigay sa amin patungkol sa 2025 elections. At yun po yung ginagawa ng COMELEC ngayon, ang maghanda para sa 2025 elections.
Sabi rin ng Budget Department, hindi lang para sa charter change ang budget, kundi pwede rin gamitin sa iba pang aktibidad ng COMELEC gaya ng paghahanda para sa national at local elections.
Sa mga nagtutulak ng People's Initiative, may paalala si retired Chief Justice Artemio Panganiban. Batay sa isang desisyon ng Korte Suprema, minor revisions lang at hindi major revisions ang maaaring ipanukalang amyendahan sa pamamagitan ng People's Initiative.
That decision stands until now. That has not been reversed.
Ibig sabihin daw ng minor, madaling maintindihan ng tao ang issue, hindi tulad ng mga economic revisions at pagpapalit ng sistema ng gobyerno. Hindi raw kasi tulad ng Constitutional Convention o CONCON o Constituent Assembly o CONAS. Sa People's Initiative, walang pagkakataon para maipaliwanag ng husto ang issue. Ito raw ang desisyon ng Korte Suprema noong 2006 sa kasong Lambino versus COMELEC nang isulong ang People's Initiative para gawing parliamentary ang gobyerno.
Kailangan yung maintindihan ng mga tao ang ating panukala. Kung hindi maintindihan ng mga tao, mahirap silang bumoto. Hindi sila, they cannot vote intelligently. Hindi sila makakaboto na ito pala'y makaka-epekto sa kanilang pamumuhay.
Dahil People's Initiative, sabi ni Panganiban, dapat taong bayan ang nasa likod nito, hindi mga politiko o taong gobyerno. Para hindi pagdudahan ng motibo, sabi ni dating Senador Richard Gordon na miyembro ng 1971 Constitutional Convention, dapat magsabi ng totoo ang mga nasa likod nito.
They have to be forthright. Kasi pag binago mo ang Constitution at lumabas yan na merong hidden agenda, eh talagang hindi makakalusot sa tao yan.
Ito ang Unang Balita, Maki Pulido.
Sandra Aguinaldo para sa GMA Integrated News.
Uy, magandang balita. Matutunghayan na ng mga kapuso abroad ang kwento tungkol sa paghahanap sa isla ng mga alitaptap. Yes! Mapapanood na ang 2023 Metro Manila Film Festival Best Picture na Firefly sa ilang sinehan sa Dubai, Abu Dhabi at iba pang lugar sa United Arab Emirates simula ngayong araw. Mapapanood din ang Firefly sa California sa Amerika. Sa January 30 hanggang February 2 naman ang screening niyan.
Umiikot ang kwento ng Firefly kay Tonton at sa kanyang paglalakbay para tuparin ang pangarap na maging matapang. Bukod sa Best Picture, ang Firefly ay binigyan ng award na Best Screenplay sa MMFF at itinanghal na Best Child Performer ang bidang si Euwenn Mikaell. Ang Firefly ay produced ng GMA Pictures at GMA Public Affairs. Congrats, guys!
Congrats! Para sa mga kapuso abroad.
Yay!
Maaga pa lang, marami ng pasahero ang nag-aabang na masasakyan papasok sa kanilang trabaho o paaralan para hindi maipis sa traffic. Live mula sa Commonwealth Avenue, may unang balita si James Agustin. James, kamusta daloy ng trapiko dyan?
Gan, sa mga oras na ito ay good morning sa mga kapuso natin. Ay dito sa Commonwealth Avenue sa area ng UP Techno Hub ay may pagbagal na sa usad ng mga sasakyan. Ayon sa MMDA Metro Base ay wala naman daw problema at walang aksidente silang namomonitor. Talagang volume lang ito ng mga sasakyan tuwing umaga at wala din naman daw problema sa ibang bahagi ng Commonwealth Avenue. Westbound lane po ito nakikita nyo na patungo sa Elliptical Road. Kaya naman ang ilang mga kapuso nating pasahero, mas inagahan na ang kanilang biyahe. Pasado alas 5 ng umaga kanina, marami ng pasahero ang naghihintay na masasakyan sa Commonwealth Avenue sa area ng Litex. Unahan na makasakay ang mga pasahero lalo't pat ang ilang bus ay punuan na. Ang ibang pasahero nga nakatayo na sa mga bus. Mayroon pang napapatakbo para makasakay sa mga jeep. Sanay na raw sa ganitong arawang sitwasyon ng mga pasahero na aking nakausap. Kaya papasok man sa trabaho, eskwelahan o may simpleng pupuntahan, iisa ang kanilang diskarte. Mas inaagahan ng pagbiyahe para makaiwas sa siksikan at sa traffic.
Kailangan talaga maaga tayo gumising para mabilis tayo makasakay at hindi natin madatnan yung heavy traffic.
Siyempre time management talaga. Oo, mas inaagahan ko kaysa sa oras na dapat papasok ako, mas inaagahan ko pa.
Ba't ano ba napansin mo? Traffic talaga dito sa Commonwealth?
Oo, lalo na 'pag ano na, rush hour na, dumating na yung rush hour, mga 6 to 7, ganyan. Sobrang traffic na talaga.
Nakipagsiksikan lang, sir. Para makapasok naman sa trabaho.
Pansin niyo ba yung pagbigat talaga ng traffic sa Commonwealth?
Ah, sobra po talaga. Kailangan agahan.
Samantala, Igan, para naman kahit papano yung maibsan yung mabigat na traffic na nararanasan tuwing umaga sa Commonwealth Avenue, particular sa westbound lane, ay nagbukas po sila ng zipper lane sa eastbound, tulad ng nakikita nyo, yung mga sasakyan. Ang simula po niyan ay doon na paglagpas sa Sandiganbayan at ang dulo ay dito na sa bahagi ng Philcoa. Yan muna yung latest mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Nagbabala ang Department of Social Welfare and Development laban sa lumabas na listahan ng mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps Online. Peke yan, sabi ng DSWD. Hindi raw naglalabas ng master list ang DSWD dahil labag ito sa Data Privacy Act. Wala rin daw schedule ng payout dahil automatic na pumapasok sa cash card ng mga benepisyaryo ang ayuda. Ang website kung saan nakapaskil ang pekeng master list, hindi official website ng DSWD. Para sa lehitimong update sa programa, bumisita sa official social media accounts at website ng DSWD.
Nasa ilalim na ng state of calamity ang bayan ng Asuncion sa Davao del Norte dahil sa matinding baha. Para sa detalye, may unang balita live si Kent Abrigana ng GMA Regional TV, 1 Mindanao. Kent?
Ivan, isa ang naitalang patay sa malawakang pagbaha sa Asuncion, Davao del Norte. Samantala, isinailalim na sa state of calamity ang nasabing lungsod dahil sa matinding pagbaha. Palutang-lutang at wala ng buhay ng datnan ng mga residente ang babaeng ito sa isang sapa sa Asuncion, Davao del Norte kahapon. Kinilala siyang si Vernicia Baton, isang ina at taga Purok 10, Barangay Buklad, Asuncion, Davao del Norte. Ayon sa kanyang mga kaanak, posibleng nahulog sa sapa ang biktima sa kasagsagan ng pagbaha noong Martes ng umaga. Kahapon sa kanyang mismong kaarawan, natagpuan ang kanyang bangkay. Inaalam pa ng pulisya kung may foul play sa nangyari. Samantala, isinailalim na sa state of calamity ang bayan ng Asuncion dahil na rin sa matinding pagbaha. 6 na barangay at 5,700 na pamilya ang apektado ng pagbaha. Lampas tao naman ang antas ng tubig sa ilang lugar sa Tagum City kahapon ng umaga. Ang ilan, gumamit na lang ng kawayang bangka para makatawid. Pahirapan din ang pagtawid ng ilang light vehicle sa ilang kalsada sa Tagum City dahil sa baha kahapon. Ngayong umaga, passable na ang kalsada sa Pagsabangan at Tagum City patungong Asuncion, Davao del Norte. Nananatili namang lubog sa baha ang ilang bahay. Ivan, sa tala ng PDRRMO Davao del Norte, nasa mahigit 16,000 na pamilya ang apektado ng pagbaha. Samantala, patuloy naman ang distribution ng food packs ng bawat LGU sa mga apektado ng baha. Ivan?
Maraming salamat, Kent Abrigana ng GMA Regional TV 1 Mindanao.
Marami pa ring Pilipino ang nararamdaman pong mahirap sila batay sa survey ng Social Weather Stations o SWS na isinagawa noong huling quarter ng 2023. Live mula sa Pasig, may unang balita si Bam Alegre. Bam?
Igan, good morning. Mas marami pa rin ang may pananaw na nahihirapan sila sa buhay kung resulta ng isang survey ang pagbabatayan. Pero kahit mahirap ang buhay, sikap at sipag ang panlaban. Narito ang Street Hirit. Ang ganitong mga karton, iniipon ni Menardo Arnar tuwing madaling araw mula sa isang convenience store. Kung ibebenta, aabot pa raw sa 150 pesos ang halaga nito sa junk shop. Pero kahit anong kayod at tiyaga raw, hirap pa rin siya sa bawat araw para punan ng pangangailangan ng apat na anak.
Ang taas ng bilihin kasi ngayon eh, yung ano, kailangan talaga magsumikap, magdoble kayo, nagkakargador na ako, nag-iipon pa ako ng kalakal para lang May pandagdag pang gastos sa pag-aaral ng mga anak ko. Kailangan lang talaga ng sipag, tiyaga. Parang pagka hindi ka rin kasi kikilos, wala rin naman mangyayari sa'yo.
Hindi nag-iisa si Menardo sa pananaw na mahirap pa rin ang buhay sa ngayon base sa fourth quarter survey ng Social Weather Stations. Sa survey ng 1,200 na mga individual noong Disyembre, 47% na nagsabi na sila ay mahirap. 33% naman na nagsabi na sila ay borderline o nasa gitna. Samantalang 20% na nagsabi na sila ay hindi mahirap o nakakaluwag sa buhay. Ang mga nagsabing mahirap sila hindi halos nagbago sa parehong survey noong mga nakaraang buwan. 47% noong Disyembre, 48% naman noong Setyembre. Para sa tricycle driver na si Eugenio Ramos, pasakit sa kanya ang presyo ng mga produktong petrolyo. Mabigat daw at iniinda niya talaga. Binabawi na lang daw niya sa pagsaservice sa mga suking namamalengke sa Pasig Market tuwing umaga.
Sa gasolina, ilang talagang numero uno nagpapahirap sa atin eh. Yung taas ng taas, ang pamasahe namin, hindi naman tumataas. So. Basta kumakain kami tatlong beses maghapon. No? Yung taas man ng gasolina, may natitira rin kahit papaano sa amin.
Ang wholesaler naman ng Sampaguita at ilang-ilang na si Luisa Belen tila di nauubusan ng mga kailangang pagkagastusan para sa pamilya. Gayunman tingin niya nakabuti na mas nakakapaghanap buhay siya ngayon kumpara noong pandemic.
Lahat naman tayo pare-parehas, di ba, nagnenegosyo, di ba? Kailangan natin lagi pera. Sa mga bill, mga ganon, mga pagkain araw-araw.
Yung kalidad ng buhay niyo, ma'am, sa tingin niyo ba bumubuti o parang humihirap?
Pa, hindi, bumubuti naman. Minsan mahirap, gano'n. Pero dasal lang po.
Igan dito sa 1,200 na respondents ng survey ay tig 300 yan sa Metro Manila, Luzon, Visayas at Mindanao. Ito may margin of error na 2.8% para sa national percentages. Ito ang Street Hirit mula rito sa Pasig Market, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Suspendido na ang lisensya at rehistro ng sasakyan ng lalaki nag-viral dahil sa away kalsada. Gayunpaman, tumanggi pa rin mag-sorry at magsumite ng notarized affidavit ang lalaki. Yan ang unang balita ni Mark Salazar.
Matapos ilang beses na ma-videohan at mag-viral dahil sa pakikipag-away sa mga kapwa motorista sa Quezon City, humarap sa Land Transportation Office NCR ang sangkot na driver. Pero hindi raw siya magsosorry kahit pa sa LTO mismo.
Kahit anong gawin nyo dyan, kahit patayin nyo pa ako sa kalsada, I will still rise up again. I will always rise again.
Kahit nga ang pagsusumite ng notarized affidavit na nakasaad sa show cause order ng LTO, hindi niya ginawa.
I don't expect anything because walang mangyayari. I would defend myself. I will get lawyers for that. What else do you want?
I am not afraid of any one of you. Remember that.
Improper person to operate motor vehicle ang tawag ng LTO sa violation ng driver. At ang parusa rito habang buhay na kanselasyon ng lisensya.
Paulit-ulit ko sinasabi, yung character, attitude, discipline sa kalsada. Makikita mo pag lalo na yan, na-post sa social media yung road rage. Mainit ulo.
Binigyan siya ng LTO ng hanggang January 24 para magsumite ng kanyang notarized affidavit. Saka didesisyonan kung papayagan pa siya muling magmaneho o hindi na.
Dahil sa due process natin. Hindi natin madesisyonan hanggat wala pa yung affidavit. Pero sinabihan natin siya kung wala siya isasubmit based sa hawak natin evidence, the video itself, doon namin i-conclude yung resolution.
Sa ngayon, naka-preventive suspension ng lisensya niya at car registration. Ito ang unang balita. Mark Salazar para sa GMA Integrated News.
Nanawagan ng tulong ang mga nasunugan sa Alabang, Muntinlupa kagabi. Marami sa kanila wala raw naisalbang gamit. Mula sa Muntinlupa, may unang balita live si Darlene Cay. Darlene?
Susan, dito sa Alabang Elementary School, pansamantalang nananatili yung mga pamilyang nasunugan kagabi. Naabo yung lahat ng kanilang mga ari-arian kaya nananawagan sila ng tulong. Tinupok ng apoy ang nasa 50 bahay sa Elias Street, Barangay Alabang, Muntinlupa City. Sumiklab ang sunog pasado alas 7 kagabi. Ayon sa Bureau of Fire Protection, mabilis na kumalat ang apoy dahil gawa sa light materials ang mga bahay. Mahigit 2 oras ang inabot bago tuluyang naapula ang apoy. Mahigit 50 pamilya ang nawala ng tirahan. Pansamantala silang nananatili rito sa Alabang Elementary School kung saan nakaset up ang modular tents para sa kanila. Kwento ni Linda, nakita na lang daw nilang malaki na ang apoy kaya dali-dali silang lumikas.
Eh, wala nagawa kuya ko, nag-iisa lang eh. Kasi sa bubong na po kumalat eh. Kaya ay light material, sumampa na sa bahay namin. Wala na magawa, wala na makuha mga gamit na kung ano. Dahil lumang bahay rin po ang bahay namin eh.
Nahirapan siyang lumikas kasama ang anak na may meningitis at kanyang nanay na 81 years old.
Wala na, ganun ka na, nakanganga ka na lang. Iiyak ka na lang. Kasi lahat na napundar mo, lahat ng gusto mong ano na, iniingat-ingatan mo na ilang taon, mawawala lang po sa isang apoy lang.
Kwento naman ng mag-asawang Leo at Allen, inuna nilang iligtas ang kanilang pamilya kaya wala silang naisalbang gamit.
Nung umakyat ako sa taas, ano na eh, parang nangangalahati na sa bahay nung nasunugan eh. Kaya wala po akong nadampot na gamit talaga sa taas. Kasi nataranta na po ako eh.
Masakit, ubos lahat ng gamit namin. Ultimo lahat ng pinag-ipunan ko sa ibang bansa, lahat ubos.
Dito sa nagsilbing evacuation center, nakaset up na ang munting kusina na magbibigay ng hot meals para sa mga residente. Pero nananawagan sila ng tulong para makapagsimula uli.
Manghingi na lang tulong kung may makatulong sa amin.
Kasi parang pagsubok yata yun sa Panginoon, nga ganun. Magdasal na lang ulit nga makabangon kami.
Kaya po kung sino po makakatulong sa amin, nanghingi po kami ng tulong para roon sa amin. Dahil kami lunos na lunos po talaga kami ngayon.
Susan, pansamantalang na magdamag na nakabantay dito yung mga kawani ng LGU at kinakausap na rin nila yung mga residente para malaman kung ano pa yung karagdagang tulong na pwede nilang ibigay. Pero sabi ng mga nakausap namin, ang gusto raw talaga nila sana sa ngayon ay ang tulong na makapagpatayo ulit ng kanilang mga bahay. Yan ang unang balita dito sa Muntinlupa. Ako po si Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Balak ng Department of Education na ibalik sa Hunyo ang simula ng pasukan. Tugon ito ng DepEd sa hinaing ng maraming estudyante at guro na nahihirapan sa epekto ng tag-init. Lumabas daw sa konsultasyon nila sa ilang paaralan, guro, magulang at student leaders na marami ang pabor na ibalik sa Hunyo ang pagsisimula ng klase. Pero hindi raw ito gagawin ng biglaan. Target yan sa school year 2025-2026.
Nag-agree sila dun sa provisions ng draft sa minor adjustment, but may consensus na that we are going to not this school year na June pa, but we are looking at school year 25, 26 na makakapag-June na talaga tayo. But for this next school year, we are still looking at July as an opening.
We just need to know ano yung magiging consequences.
Yes.
Ma-decide talaga na we will revert back to the old school calendar.
Oo.
It will be a gradual transition. Kasi ang mangyayari doon, no, if may abrupt change, it will be just a 2-week break, 2 to 3 weeks break for our teachers and students.
Yes. Oo nga, eh. Oo.
Ito, may kwelang wedding proposal ang isang fan kay star of the new generation, Jillian Ward. Habang nasa parada si Jillian para sa 118th anniversary ng Navotas City, kasama si Sangre Tera Bianca Umali, may isang fan na gusto raw hingin ang kamay ni Jillian. Full support pa ang friends niya na may hawak na Will You Marry Me poster.
Pinalapit naman ni Jillian ang lalaki sabay abot ng isang singsing.
Oh? Oh my gosh!
Pero isa pala itong welding ring. Biro tuloy ni Jillian sa caption, may kalawang pa eh.
<laughs>
<laughs> Kung sa Hit Kapuso Show na Abot Kamay na Pangarap, may limang manliligaw si Doc Annalyn Santos, kamusta naman kaya ang love life ni Jillian off-cam?
Ooh.
Secret! <laughs> Pero basta kaming lahat po sa set ngayon, masaya po kaming lahat. Talagang full of love. Okay lang naman magka-crush, magkagusto, pero pinaka-priority ko po ngayon yung family and yung work ko.
Ay, it means yes. Char.
Ah! Parang may alam ka.
<laughs> Wala, wala.
<laughs> Wala, wala.
<laughs> Wala, wala.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.